Magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan natin, Kabola, tatlo. Kabola, yung sa Strong Group, Kabola, na potential po na pasok sa P B A. Pag-usapan natin yung uh, problema po kay Justin Brownlee, injury, Kabola. And then of course, pag-usapan natin yung case po ni Mikey Williams. So, hindi makasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Simulan na natin sa Strong Group, Kabola. So, una, of course, si Snow Badua, si Boss Snow Badua, King of Rumors ng P B A, ang nag-post, Kabola, na ito nga pong uh, Strong Group daw, Kabola, eh, parang uh, pinupush, Kabola, ng ilang member po ng board, Kabola, to be a member nitong P B A, sumali po sa P B A. And of course, the main reason nila, Kabola, is yung willingness nga po ng Strong Group na mag-finance po ng team. And of course, proven na yan. At hindi lang isang taon. Few years na, Kabola, na ginagawa nila yan, Kabola. And of course, uh, kita naman sa ginagawa nila sa iba pang uh, basketball league sa college, Kabola. Sa, and then of course, yung ginagawa nila sa ibang liga, sa P B L, Kabola. So alam natin na itong Strong Group, seryoso to, Kabola, pag napasali mo, Kabola. So may mga members nga po ng board na gusto silang pasalihin, Kabola, which is of course a good sign dito, Kabola. And then pag sinama mo po yung isa pa pong uh, na-post po ni Snow Badua, Kabola, implying nga po na itong si Northport, sabi niya dito kasi, they sell their Wrangler, which is Terrafirma. Colleague told me they will sell their fort, which Northport, fort, di ba? Kabola. Um, asset to something very strong. And of course, nung nakabasa yung strong, ang unang pumasok po sa atin is si Strong Group, Kabola. And of course, uh, we have been excited, di ba? Exciting yan, di ba? Northport Batang Pier, especially with their current uh, roster, Kabola, going to a uh, Strong Group, Kabola. Ay, Arvin Tolentino, may Munzon, may Navarro, may Cade Flores, Kabola. Wow, Kabola, I mean, they could really build something special there, Kabola. Pero yun nga lang, di ba? One of the most recent post naman po ni Snow, sabi niya doon na may emisaryo nga from Strong Group stating na yun, hindi daw po totoo, Kabola. So, nakakalungkot lang. Pero baka lang, di ba? Baka magbago isip po ng Strong Group. Let us hope, Kabola, that they will be trying again to join po the P B A. And also, let's hope na mas totoo, Kabola, ito pong uh, nasagap po ni Snow Badua that uh, the possibility po of Strong Group buying ito pong uh, Northport, Kabola. Now, ito na, ano, si Justin Brownlee is currently the uh, talking point when I'm recording this video, Kabola. Hindi sila sure kung makakabalik ba si um, Justin Brownlee, Kabola, even with his injury, Kabola, maglalaro ba siya? It's a thumb injury. In-explain nga po dito sa article po ni Snow Badua regarding it na ang issue ngayon dito, Kabola, is yung unavailability daw ng hand specialist na titingin dito po sa injury niya, Kabola. So wala nang ang ano po dito when I'm recording this Thursday, so nakadepende na daw the following day, Kabola, kung papalaruin ba si Justin o hindi. Although ang isa nga sa, of course, potential na magiging solusyon nito is mag-try ng ibang import po itong si Ginebra. Pero hindi nga rin po talaga ganun kadali yan. They need, uh, kung talagang galing outside, FIBA clearance po, baka doon ilang araw na yun, Kabola. So talagang itong Ginebra, Kabola, eh talagang nasa isang top spot, Kabola, currently. And they really need to make a decision. Na sabi nga rin po, yung possibility ni Ange Kouame, Kabola, di ba? Kasi alam naman yung sistema kasi under siya sa Gilas, Kabola. Uh, pero yun nga, di ba, parang hindi rin siya logical kasi nga po, of course, M V P Group yung mas um, papakinggan po ni Ange. And of course, ang kalaban po, Kabola, ng Ginebra is M V P Group. Speaking of M V P Group, Mikey Williams, Kabola, umuwi na daw po sa U S A at walang naganap po na deal, which is nakakalungkot, Kabola. Trinay daw po na kausapin itong si Chot Reyes at saka si Boss M V P, pero wala pong naganap po na pag-uusap. Kaya bumalik na lang po siya sa, uh, U S A. Parang ini-imply kasi nito ngayon currently is that um, kumbaga gusto lang talagang ano, buruhin siya ng um, M V P Group o ng T N T, Kabola, which is of course for me it's illogical, especially with the upcoming Philippine Cup, especially if they win the championship. They are already uh, one championship away, di ba? Why would ito, di ba? They should just maximize Mikey Williams and get the best trade deal out there, di ba? Para mas lumakas pa yung lineup nila, para mas malaki yung chance nila na makompleto po yung Grand Slam. That's the logical choice to make, Kabola. So for me, um, kahit pa umuwi si Mikey, baka may miscommunication lang din, Kabola. Kasi we still want to see Mikey sana, di ba? In the P B A. Kawawa sa palagay mo, hindi na ba talaga makakalaro si Mikey Williams sa P B A? Comment lang po sa baba.